Hi guys! Welcome back to my channel again. And uh, another pussycat uh, video na naman tayo. Ayan, may bagong tumatambay ngayon dito sa pinto ko, di ba? Madalas yung nakikita is yung itim. So ngayon may bagong tumatambay dito sa harap ng pinto ko. Itong puting pusang to. Ayan, tumatambay siya rito kasi nag-aabang siya ng pagkain. Eh, alam niyo naman si KusiNerie. Ayan. Though hindi naman talaga ako ma- talagang paborito yung pusa. Pero uh, dun sa itim kasi nagagandahan talaga ako sa kulay niya. And naaawa din kasi ako sa kanila, diba? Dahil wala nagpapakain sa kanila. So, ayan, syempre, pakakainin na lang natin sila, diba? So, ayan. Ayan yung pusang, uh, bao yan, sumisilip siya sa loob ng bahay ko, diba? <laughs> Ayan, sumisilip-silip siya. Pero pakakainin natin, diba? Kasi kawawa naman, hindi ko rin matiis na ano, kahapon nga is yung uh, may uh, ginagawa ulit akong video nga ng another <laughs> video na naman. Dalawa naman sila niyan, yung itim sa kapula. Kaya abangan nyo. So, ay nakita ko nung katabi kong uh, uh, neighbor dyan, sabi, sinabi niya na wag daw pakainin. Ayan, nakikita niyo yung pintong yan. Ayan, yung pinto. Oh, kung nakikita niyo. Ayan, sabi niya, wag daw pakainin yung pusa dito. Sa isip-isip ko lang naman, hindi naman ako nagpapakain kasi ng pusa dun sa baba. Kasi yung mga uh, tenant din dun sa baba, pinapakain yung pusa din. Pero hindi naman nila nililigpit kasi yung kinana ng pusa nagkalat na, kaya parang akala mo squatter yung pag bumaba ka. Kasi 'di ba sa villa kami nakatira. So pagbaba mo doon sa villa, kasi paglalabas ka na ng villa, doon ka bababa sa ano, 'di ba nasa first floor kami. Ayan, ang daming kalat. As in talagang parang squatter yung sa baba. Eh kasi mga bata lang naman yung nagfi-feed doon. So okay lang naman magpakain ng pusa as long na uh, responsible ka to clean the mess nung pusa, 'di ba? Eh ako hindi naman pag pinakain ko, saka ngayon ko lang ulit sila pinapakain ng kanin na dati kasi yung pinapakain ko dun sa pusang itim. Ayan, bumibili ako ng cat food. Eh syempre, pricey din kaya yung ano, yung <laughs> yung cat food, kaya ayan, kaya pinapakain ko na lang ngayon ngayon is ano nga ulit yung uh, pagkain ng tao, 'di ba? So yung kung ano yung mga leftover naming pagkain. Usually naman mga isda and karne lang naman ang pinapakain ko sa kanila. So ayan. So pinakakain ko man sila dyan, ayan, sa harap ng pinto ko siya nilalagay, pero nililinis ko naman syempre, 'di ba? Ayan yung kapitbahay ko, yung may tabing bisikleta.
So, yung kahapon nakita niya na kinuha ko yung ano, yung, ah, parang paper plate na pinagkainan ng pusa kasi niligpit ko. May maayos naman sinabi ng babae, pero parang yung isa, yung lalaki, yung asawa niya, hindi kasi gaano marunong mag-English, kaya pinakausap sa akin yung asawa niya. So, ayun, eh, okay lang, sige, okay. Usually naman kasi sa rooftop ko nilalagay yung pagkain ng mga pusa. May nilalagay ako nung lalagyanan nila. Pero dahil nga magbibideo ko, <laughs> kaya nilagay ko yung pagkain, pinakain ko sa harap ng pinto ko. Pero usually, inaakyat ko yung pagkain na pinapakain ko sa kanila doon sa rooftop. Ayun, inaayos ko naman, hindi ko naman yung sinasaboy lang, 'di ba? Siyempre, kahit na mga pusang gala yan, ayusin din natin yung pagpapakain, 'di ba? Kay ano, sa mga pusa. So, nilalagay ko din sa maayos na lalagyan yung pagkain na pinapakain ko sa kanila. Hindi yung basta-basta sinasaboy ko lang sa semento. Siyempre, mag-care din naman tayo sa kanila, 'di ba? Ayan. So, ayan, nag-aabang siya ng, ah, makakain dito sa bahay. I think nagpe-prepare ata ako ng kakainin niya eh. So, ayan, papasok siya sa bahay ko, 'di ba? Pero pinapalabas ko siya. <laughs> Ayan, ang dami nang tumatambay dun sa pinto ni KusiNerie, nag-aantay ng pagkain. So, abangan nyo muna kung anong gagawin niya dyan. So, ayan, hindi ko pala siya pinakain dito. <laughs> Hindi ko pa pala siya pinapakain dito. <laughs> Sa, sa, sa isa kong, ah, video, ayan, makikita nyo na pinakain ko na yung puti. So, binidyohan ko siya kasi tumatambay nga siya dyan sa harap ng bahay ko. So, binidyohan ko muna siya, diba? No, para makilala nyo yung bago kong, ah, ah, tambay na tumatambay sa pinto ko. So, siya yung bagong, ah, salta dyan ngayon. <laughs> Ang regular customer ko is yung, ah, itim na pusa. So, ayan. So, sa susunod na mga video ko, makikita nyo na kumakain siya naman dyan. Dalawa sila. Ayan. So, thank you everyone sa lagi niyong pagsuporta ha. Shoutout sa aking mga channel member dyan and sa mga walang, ah, sawang sumusuporta sa bahay ni KusiNerie and kay Mommy Brad. Ayan. Hanggang sa muli mga kakusineri. God bless everyone!